Mga student, labas na. Ah, ay, wala akong bulsa.
Saklit eh.
Nasaan na yung ano? Dali, sakyan mo na yung ano. Bibidyohan kita. Kailangan may exhibition. Woo! Sige nga. Dini, dini dapat. Magmumula dahil papahuho dyan.
Sana yung mga mabait.
Doon.
Maglilipat-lipat na ng kaunti.
Oh. Dali, go, go!
Three! Hi!
Uy, oba.
May pabalik pa yan.
Oh. <laughs> Ano yung hike? <laughs> Ano yung hike? <laughs> Huwag ka masyado malapit, di ko mabidyohan ang ano kata. <laughs> Talaga may hike. <laughs> Dali, tagal ga, maubos na ang film. Ayan, nag-warning na. Oh, ay. <laughs>
5, 4, 3.
Oh, ano kaya yan?
Hindi, ayos.
Date na ko. Tingnan nyo naman ang aking kamay. Oh, putik-putik.
Talala, alam mo sa ano, Wainui Beach.
Pupunta kami mamaya sa Wainui. Pipick upin kami.
Uy!
Yes, ang aking update. Baka sabihin nyo naman, hindi ko ginawa. Oh. Ito naman ang sukal. Eh. Mga grapes, hindi ko naman, ari, napapag-apakan na ng bola. Apakan. Ayan na siya ngayon. Ah.
Yan ang minatuloy.
Oh, may shadow. Ano, buti na lang di masyadong masakit sa balat ang init.
Dami na.
Oh, di ba? Tapos yan, nilagyan ko pa ng pabato.
<laughs> Ayan. Tapos, aanhan lang ng bola. Kinalaykay ko pa yan. Dinala ko na rin yung mga dating tabas. At ayun, naandun na ating basura sa may duyan. Ay, pati dito. Ang sukal. Saka doon. Then, oh. Kaya lang hanggang doon lang. At ang ganda nito. Yes, kukunin ko to. Ang ganda. Yan ang una kong tanim, tapos sinundan ko na rin. Like ko siya kasi ang dami niyang suloy. Pero nung tinanim ko yan sa diyang, may ganyan-ganyan na talaga yan. Tapos dumami lang. Kasi pinutulan ko. May pinutulan ako dito eh. Eh, yun. Oh. Kaya yun, ang dami-dami siyang suloy. Ang ganda. Ang dami din eh. Ayan oh. Ay, ano yung mapula-pula? Ayan.
Ako hindi rin tanim.
Ayan, ano yan? Ano yan? Ay, bawang yata yan.
Sibuyas Tagalog. Para sibuyas Tagalog.
Sibuyas. Oh, di ba? Tapos kay Eric yung malalaki. Are, carrots daw. Siya daw nagtanim eh. Si Giselle naman nagtanim niyan.
Oo, ito pa nga ginamit ng kutsilyo. Red knife.
Nga.
Ito, yan yung umano kanina.
Dali.
Hindi bago, ang laki oh. Parang ito yung
Ano yan?
May bola, ang laki.
Ano ba yun? Ang tagal? Dali. Go na. May bulaklak na ulit siya. O, puros cuttings ko lang yan. Dito. Yan. Tapos ito, isang nananatiling isa. Dito kayo pinutol.
Ala, nasa na yung mga halaman ko? Nailaliman na ng pinagtabasan. Ito yung tanim ko. Meron pa din eh, dalawa. Wala na. Ito. Tapos dito. Anyari. <laughs> Kaya ilaliman na kailangan ng tabasin. Oh. Kasi naman. <laughs> Meron pa nag-iwan na rin. Saan kaya yung galing? Ayan oh. Mas matataba pa nga siya dito oh. Sana mabuhay siya. Di bulaklak pa naman siya. Kaya lang natatakpan ni Tech. Yun lang. Tech naman sa harapan. Ang lakas ng hangin. Ayan yung aking tinanim. Inalisan ko ng tambak. Grabe. Ayan ang nilagay ko dyan. Tapos ayan, lumabas yung ating tanim. And dito. Oh, ayan oh. Sana naman mas lumago kayo kaysa sa damo. Gosh naman. Ayan, oh. Okay na. Okay, okay. And, aligo na ako. At baka dumating na si Lolo. Kasi may pupuntahan nga tayo. Pick up tayo ng order natin. Order? <laughs> Sa mga marketplace. Tapa yung mga damit! Tapos ayan o, nag-cuttings na rin ako. Tapos diyan. O, nilagyan ko na ulit ng iba. Hindi na muna ako magdidilig kasi umulan naman ng madamit na hamog-hamugan. Tapa yung bag! Yung bag mo nandun pa! Ako natakot sa maskara. Kala ko'y kung sino. O dali, isa pa! Yung pang professional naman na mga moves. Whoop! <laughs> Go. Yung mga Justin Bieber naman ang buhok. Uy, bo? <laughs>
Sabay bunggo sa kotse.
Ligo time! At nang matanggal lang mga libag-libag. Break time! And another batch ng 2 p.m. Eh. Load muna tayo ng TV. Fresh na fresh na lola nyo ah. Yes, hintay, magmerienda muna tayo habang iniintay si Lolo. Para sa ating... Naku! Nag-collapse na ang aking blanket. Yan. Yan si Cassie, nakasalamin.
Kasi yung water mo daw.
Maraming maraming salamat po, grade 2 students. Napakagaling naman.
Ay.
Alam niyo ba?
Ano yan? Dalawa?
Ah, okay.
Kasama sa paghati ang paglambing. <laughs> Oh, yep.
Uy, nausok pa.
Fresh in Thailand.
China.
Ah, sarap.
Sarap.
Oh!
Uy.
Oops.
Last?
Gitna. Break heart. Uy!
Wow! Marunong na mag-drive, pwede na mag-asawa.
Marunong magluto.
Saan ka po? Why? Ay! <laughs> Dinedefend sa sarili.
Joke lang, uy.
Inay, may balak na po. <laughs> Galing naman ni Ruby. Pwede, pwede na talaga. Seryoso.
Ay, ang traffic.
And eto nga, galing nga kami sa Free for All. Alam niyo na yung $7. Eh yun nga, buti na lang dala ko ang dalawang bag ko. At napahiram pa ako kay Ruby. Di so may na-recruit tayong isa. And shopping pa more. And may nabili na naman akong para sa bahay. Ayan, yung carpet na yan. Ang laki niyan, malapad. Pang ating living room. Abangan-abangan natin sa pag-arrange natin sa ating lilipatan bahay. Excited. Kata, parang balahibong pusa. And more videos to come. And please like, share, subscribe our YouTube channel, pati yung aking Facebook, Momshie Plantita Laarnie. And thanks for watching. Bye! Have a nice day. Mwah!